Eto na mga kababayan ko. Tambalustay, lumitaw na ang Team Grocery. <laughs> Nabalitaan nyo ba ngayon mga kababayan ko na si Inday Sara Duterte, yung mga ginawa, yung mga ginawa nilang ghost uh, employee o ghost ng mga pangalan ay tila ba naglalabasan na ngayon sa loob ng social media? Yeah, tama po kayo ng inyong naririnig mga kababayan ko, naglabasan na ngayon sa loob ng social media. At ano nga ba yung mga balita na ito mga kababayan ko? Hala, ito, panoorin muna natin mga kababayan ko ang matinding revelasyon. Ayan, ito mga kapatid, panoorin nyo po.
Mga kakaibang pangalan na naman na nabisto sa listahan ng mga tumanggap ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Hala!
Bukod sa mga naunang katunog ng chichirya at prutas, meron naman ngayong Team Grocery na kapangalan ng karne at isda.
Anak ko po mga kababayan ko! Ibang klase talaga si Tambalustay mga kababayan! Hanep naman itong vice presidente ng Pilipinas, lantaran nagnanakaw. Hey! <laughs> Kung ngayon, kung nakaraan, pangalan ng mga paboritong restaurant at chichirya ni Vice President Sara Duterte, ngayon naman mga kababayan ko, may Team Grocery na! <laughs> Ang lupit mo, te! Ibang klase talaga to si Inday Sara, no? Nako! O, sige, panoorin natin mga kababayan ko. Walang kukurap mga kababayan ko. Hindi lang to teams, hindi lang to pang ano, hindi lang to pang chichirya, hindi lang to pang Mary Grace Piattos mga kababayan ko. May Team Grocery na rin. O, panoorin natin.
Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Bukod kina Mary Grace Piattos, Miggy Mango,
Uy! Uy, Miggy Mango ah! <laughs> Hanep! Sana all! Miggy Mango! Uy! <laughs>
Jay Camote at
Jake Kamote, may prutas pa.
Xiaomi eight,
Xiaomi eight. <laughs> Pangalan ng cellphone. <laughs> Xiaomi Note eight, Xiaomi eight. <laughs> Ano, ano, ano kalokohan to?
merong dagdag na pangalang inilabas na umano'y nakatanggap ng confidential funds mula sa opisina ni Vice President Sara Duterte. Sina
Dami nahuhuli sa C O A kay Sara, no? Dapat talaga to, ipa-impeach na to mga kababayan ko. Pag ganito ng ganito mga kababayan. Dapat ito ipa-impeach na to mga kababayan ko. Huwag nyo nang patagalin sa pwesto to, Diyos ko.
Beverly Claire Pampano,
Eto ah. <laughs> Tignan nyo yung mga pangalan no, mga kababayan. Tignan nyo ha. Tignan nyo yung mga pangalan ha. Matatawa kayo mga kapatid kung ano-ano nga ginaglalagay na pangalan sa confidential fund. Tignan nyo ha. Beverly Claire Pampano. <laughs> Miko Harina. <laughs> Tapos tignan mo to. Pangalan ng isda, oh, tignan mo, si Patiting. <laughs> Ano ba yan? Diyos ko. Rob Joss Bacon. <laughs> Sala Kasim. <laughs> Ano ba ito naman to? Ay nako. Ano ba to? Si Inday Sara na mukhang, uh, mukhang nag-shopping ah. Wala stick, oo, oh, Diyos ko. Mga kababayan ko. Number one, mga kababayan. Ano, ano na naman palusot ni Sara Duterte dito? Ano na naman? Sa, ano, oh, Senator Bato? Kilala mo ba si, ano, may kilala ka ba sa Davao na Beverly Pampano? Tsaka si uh, Miko Harina. Oh, Miko Harina. Oh, baka, oh to, common naman to. Baka kilala mo si Patiting. Oh. <laughs> Patiting, hindi pa siya na ginawang ano, pating eh. <laughs> Tapos si Sala Kasim. Oh. Si Sala Kasim, mga kababayan ko, mga kapatid ha. Biruin mo, ang lupit ng ginawa ng market ni Inday Sara Duterte. Yung team uh, grocery ha. Oh, Pampano, isda yun. Oh, Hari Miko, Harina. Oh, di ba? Si Pati, tas nilagyan niya ng ting para maging pangalan. No, kunyari Chinese, in short, pating, <laughs> mga kababayan. Tapos si Sala Kasim. O, yung Kasim, mga kababayan ko, part ng baboy yun. <laughs> Ay, lupit na, ang lupit na team grocery ah. Hanep, ang lakas mangulimbat ah. Ayos yan. Ha? Diyos ko. Ang lupit nyo ha. Galing-galingan nyo ha. Tapos si Ralph Josh Bacon. Oh. <laughs> Baka sabihin na naman ni Senator Bato nito, mga kababayan ko, maraming bacon dun sa Davao. Kilala ko yung mga bacon dun sa Davao. <laughs> Baka sabihin ha, baka sabihin mga kababayan ko ha, baka sabihin na naman ito mga kababayan ko, kilala ko yung mga sa Davao. Ha? Diyos ko. Oh.
Miko Harina, Pati Ting, Ralph Joseph Bacon at Sala Kasim. Lahat daw ng mga pangalang ito walang birth certificate at walang marriage o death record sa Philippine Statistics Authority.
Nakaw is real. <laughs> <laughs> Oh, mga kababayan ko. Oh, sa mga D D S dyan, ano ba to? Ah, kayo na humusga. Di ba galit kayo sa magnanakaw? Galit kayo sa kurap? Galit kayo sa mga nangungulimbat ng pera ng taong bayan? O, ayan to ang tawag dito. How, how can the Vice President explain this issue to the Filipino people, mga kababayan ko? How? And then, paano ipakikilala ni Inday Sara Duterte who is Patiting and Ralph Jos Bacon? And the Team Grocery and the Team Piattos, mga kababayan ko. Paano maipapakilala ni Vice President Sara Duterte ito ngayon? Mga kapatid, kitang-kita nyo, lantaran na itong pagnanakaw ng pera at pondo ng taong bayan at kinukuha na mismo sa atin. Biruin nyo, ginagawa tayong tarantado, mga kababayan ko, kahit tanga naman sila. Mga kapatid, nakita nyo ba yon? Ganon tayo ginagawang mangmang ng mga Duterte eh. Mga kababayan ko eh. Tapos tuwan-tuwa pa kayo. And some, and some of the O F W saying that bumaba ka na B B M, parang awa mo na. Para maupo na si Sara Duterte. And kung ganito ang ginagawa niya ngayon, what if pa kung na siya ang naging presidente? Diba? Sige nga mga kababayan. Tingnan kita ninyo. Nakita nyo mga kapatid, yung epekto. Nakita ba ninyo? Sige nga. Ano? Kayo mga O F W, mga maka Duterte. Ano? This is a serious impeachable offense. Sabi ni Fry sa T V. Correct. Sara Duterte, napakadelikado maging presidente sa twenty twenty-eight. Kung dito pa lang, sa lower position, nagnanakaw na. What if kapag presidente na?
Sa halos two thousand recipients ng Confi Funds ng O V P, higit one thousand three hundred dito ang walang birth records.
Shit. Dami ng walang record. Saan napupunta ang pera ng taong bayan? Saan nila dinadala ang pondo ng taong bayan? Saan nila pinupunta at kanino napupunta?
Tinawag na Team Grocery ni Deputy Majority Leader Paolo Ortega ang mga pangalang tila mabibili raw sa palengke o grocery.
Oo, kagaya niyan eh.
Giit niya, hindi ito ang unang beses na may nakitang katawa-tawa o kakaibang pangalan. Nakalulungkot din daw na patuloy pa itong nadaragdagan. Mukha raw sinadyang mag-imbento ng listahan para pagtakpan kung saan dinala ang pondo.
Alam nyo kasi mga kababayan ko, di ba? Nakakalungkot mang isipin na totoo nangyayari to sa bansa natin. Totoo nangyayari to na maganito ang estilo nila, ganito ang kalakaran sa bansa natin, and this is what happened to the Filipino people. What about, mga kababayan ko, pag naging presidente pa yan, kung dito pa lang sa maliit na maliit na halaga, one hundred, one hundred twenty-five, one hundred twenty-five million pesos, mga kababayan ko, nagiging nagiging uh, greedy na sa pera tong tao na to. What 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 if pa kapag ito ay presidente na? Kawawa na naman ang taong bayan. Kawawa na naman tayo. And the Filipino will suffer, mga kababayan ko, for another six years. Mga kababayan ko, naaawa ako sa Pilipino.
Giit ni House Prosecutor at San Juan Representative Bel Zamora, mapalalakas nito ang kanilang impeachment complaint laban kay V P Sara, partikular ang Article two na nakatuon sa pagwaldas umano sa confidential funds ng O V P at DepEd. Paliwanag pa ni Zamora,
Para sa mga namimiloso po na nagsasabi, kaya nga confidential, eh confidential dapat or fictitious names dapat.
Hindi porke sinabing confidential fund ni Sara Duterte, confidential na dapat, mga kababayan ko. Kahit confidential po yan, mga kababayan ko, dapat po alam mo at totoong tao ang kumukuha ng pera. Hindi porke sinabing confidential fund Sara Duterte, eh pwede ka nang magnakaw at pwede mo nang katkungin at pwede ka nang magpangalan ng ibang tao. It's not, kahit confidential fund pa yan, dapat alam mo. Ha, tandaan mo to, alam mo kung saan dapat napupunta yan at sino ang kumukubra ng confidential fund mo. Diba mga kababayan?
The use of fictitious names for confidential funds is not automatically legal, as in fact there are guidelines that the officials have to follow.
Correct.
tuloy-tuloy naman ang paghahanda ng prosekusyon para sa impeachment trial. Katunayan, nagsagawa na sila ng mock trial para sa paglilitis na inaasahang sisimulan sa July thirty. Pati ang Malacanang nagtataka sa mga bagong pangalan sa confidential funds ni V P Sara.
Ako nga nagtataka rin talaga eh.
Hindi lang po siguro ang palasyo ang medyo uh, nagtataka. Siguro lahat po ng, ng, ng ang taong bayan mismo ay nagtataka kung bakit ganito ang mga resibo na naibigay ng O V P.
Oh, kala ko ba, akala ko ba gusto ni Sara Duterte ng maayos na bansa for the Filipino people? Kala ko ba gusto ni Duterte, ayaw niya sa magnanakaw, kurap, pinatatanggal niya. Ay anak ka ng teteng, ano tawag niyo dito? Diba? Lantaran na corruption to, mga kababayan ko. Lantaran na pangungulimbat ng pera ng taong bayan to. Alam niyo po ba yung pondo na ba kinukuha nyo para sa confidential fund? Pag sinabing confidential fund, dapat ba yung confidential hindi alam ng taong bayan? Hindi po porke na hindi confidential yan is wala na po kayong accountability para ipaliwanag sa taong bayan yan. Although lahat naman mga kababayan ko ay may confidential fund, siguro naman po kailangan nyo pong gamitin yung sa maayos na saan mapupunta ang pera ng taong bayan kahit po nasa confidential fund yan. Dapat uh, dapat ng ano, dapat hindi na dapat patagalin to. Dapat na paagahin na natin tong impeachment nitong mga to.
Sa kabila niyan, ipinauubayan na ng Palasyo sa Kamara at Senado ang pag-iimbestiga tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News
Mga kababayan ko, no, it's this is this is sad. This is sad to say. Nakakalungkot lang mga kababayan ko. Alam niyo kung bakit? Some of the Filipino is really hoping na oh, si Duterte babalik, si Sara Duterte magiging presidente. I can imagine the Philippines right now for the past another six years. Mukhang kung si Sara Duterte ang presidente, nakikita ko kahinatnan ng Pilipinas. It's, it's gonna be worse, mga kababayan. Kung dito pa lang may kurap na, what if, mga kababayan ko? What if, mga kapatid? What if kung ganyan pa gagawin niya? Kung dito pa lamang lantaran na ang pagnanakaw, what if kapag kontrolado niya na ang bansa natin? What if kung dumating yung panahon, mga kababayan ko, wala na tayong magagawa kundi mag-rally. Mag-isip-isip na kayo, mga kababayan. Ipa-impeach na natin to. Nananawagan na ako sa lahat ng mga kababayan natin. Kailangan ipa-impeach si Sara. Isang malaking threat sa twenty twenty-eight ang ganitong pagnanakaw. Hindi lang milyon, hindi lang bilyon ang mawawala sa atin. Hindi lang dignidad ng Pilipino. Babastusin tayo nito, mga kababayan ko. Kaya to all my Filipino people, I support The impeachment of Sara Duterte. Paagahin na to. Dapat nang paagahin to, mga kababayan. Maraming salamat po, mga kapatid. Anyway, mga kababayan ko, huwag niyo kakalimutan sa Mayo, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bumbero ng Pilipinas, mga kababayan ko, at number forty-two sa balota, Magdalo Party List, ang, ang party list ng ating mga sundalo. At huwag mo na rin kakalimutan na follow, like, and subscribe ang aking YouTube channel, mga kapatid, para laging updated sa mga biyahe ni Koy Movements. Okay?